Good day mga amigo. So ito naman, uh, wala muna tayong workout ngayon kasi gagawa tayo ng hagdan. So ito yung video nung last year pa ito. Kaya ngayon ko na ulit tatapusin yung aking hagdan. So ito na yung hagdan ko, no. Uh, ginamitan ko lang siya ng uh, kahoy at yung uh, dating hagdan na original na hagdan, ayan, uh, binilang ko na lang ng ng two por four para ano, pandagdag, para ano, laparan. Ayan, nilagay ko na yung uh, frame na uh, uno, uno ang kapal ng plywood. So ayan, uh, pinapantay ko na yung uh, ano, yung pinapakuan. Ayan, sariling gawa ko lang yan, no. Lahat naman dito sa bahay ko ako lang gumagawa. Ayan, para matuto naman tayo mag uh, karpentero. So ito, pinapantay ko lang yung pakuan sa dating original na hagdan niya, no. Medyo dinagdagan ko lang ng two por four para lumapad. At ngayon naman ilalagay ko na yung ano, yung yung uno na plywood na may pintura na yan, kulay green, para ano, ah, lumapad yung hagdan. So ayan, ah, mahirap, medyo nahirapan ako dito mag ano, putol. Kahit anong pwesto na lang ang ginawa ko dito, no. Ayan, sa kabila naman. Tapos ah, ginamitan ko siya ng ano, two por two para sa hawakan. Ayan, hanggang sa kahit anong pwesto na lang ginawa ko dyan para maputol. Kasi mahirap yung ano, nakapako na kasi siya eh. Kaya ano, ipapantay ko na lang para kumasya yung ilalagay kong frame. Ayan. So nag-ano na ako dyan, naglagari naman ako ng ano, uh, plywood yan, para sa ano, ilalagay ko dun sa pagitan para ano, para walang butas yung hagdan kasi ano, pag may butas delikado sa mga bata. Yan, sinusukat-sukat ko muna yan para pagka ano, diretsong lagari na yan, tuloy-tuloy ng pagputol. Yan. Uh, wala, hindi ko mahanap yung aking ano dyan, panukat. Kaya yan, ginawa ko yung tansyahan na lang. At uh, sa kabila naman, ayan, na uh, sinukat ko ulit.
para pantay. Ayan, parehas ang haba. Tas yung, yung taas naman ay ano, magkakaiba sa bawat baitang. Ayan, tapos ko na siyang guhitan. Ayun, ah, bakbakan ka na ngayon sa pag ano, lagari. Lalagariin ko na yan. Ayan, nagamit yung ating uh, ginawang upuan dyan. Yung ginagamit natin sa pagbubuhat. Ayan, putol na, lagari. Uh, susundan ko lang yung guhit. Ayan. Lahat naman yan ay ano, makakayanan natin yan. Ah, ta konting practice lang yan sa pag uh, kakarpentero. Ayan. Habang walang pasok, ayan, gawa muna tayo ng ano, hagdan. At uh, nakabakasyon yung aking mag-iina. Kaya libre tayo ngayon mag-ingay, mag panday ng uh, hagdan. Ayan, uh, ilalagay ko na nga pala yan kasi medyo delikado pag ano, hindi malapad yung hagdan, delikado sa bata. Ayan, medyo ano na yan, naputol ko na yan. Ayan, ayun, nakita ko na yung aking metro. Susukatin ko naman yung taas niyan kasi yung haba niyan ay isang diretso. Ayan, kukuha ko ng taas sa bawat baitang para yan yung ididingding ko doon sa ano, pababa. May putol-putulin ko na lang yan. Ayan, nakikita nyo yung pader, uh, ako din ang gumawa niyan. Medyo hindi nga lang ano, hindi pa na finishing, hindi pa na palitadahan kasi ano, uh, busy pa. Marami pa tayong ginagawa. Kaya sa mga susunod na linggo siguro baka ma-finishing na yan. At uh, masarado ko na yan magkabilang gilid. Ayan, guhit-guhit muna ako dyan para ano, maganda kasi pag may guhit para tuwid, tuwid yung uh, pagpuputol. Ayan, lahat yan, uh, ako lang gumagawa niyan dyan, no? Pati yung upuan na yan. Ayan na, uh, nilagay ko na yung ano, dingding, yung nilalagay ko plywood. Ayan na. At nakabit ko na rin yung patungan ng hagdan. Ayan, na i ano ko na eh. So ayan mga amigo, uh, ipapako ko na yan hanggang sa baba. Nalagari ko na rin yung five, bali five steps pala yung aking ano, hagdan dyan. Uh, five steps para hindi ganong matarik.
Ay, ipapako ko lang lahat yan. Tapos nakapako na rin yan sa frame doon sa ano, sa pinaka yung ginamit kong two four four, yung sa dating hagdan. Ayan, pinako ko na yan dyan. Ayan, pababa na ako niyan para ano, malapit na matapos yan. Ayan, ah, ginawa natin yan para walang istorbo. Kasi pag nandiyan yung mga bata, ay hindi tayo makagawa ng ano, pagpapanday katulad niyan. Ayan. Ay, sinukat ko na rin yan bawat baitang, ayos na yan. So lahat yan ipapako ko na lang yan para ano, matibay. Ayan na. Tapos pako lang hanggang sa baba para pipinturahan ko rin pala yung pinaka ano niya, no, pinaka ginamit yung plywood dyan. Pipinturahan ko rin para lahat yan green, magiging green na yan. Magiging uniform na sila, purong green na sila hanggang dun sa pinakababa. Ayan, pako lang ako ng pako. Ginamitan ko siya ng uh, uno media na pako. Ayan, para medyo may baon siya sa frame, medyo matibay. Ayan, testing testing ko pa yan kung matibay. So ayan, tapos na.